No? Ayun o mga kabida. Ang daming gurami niyan.
Uy. <laughs> Mm. <laughs> Napakan mo na.
Napakan ko lang.
<laughs> Oh, <laughs> yun yung kanina. Laglakad.
Hindi na pa parang kaya naman.
Aray. Kinurente na ako.
Yan na po. Yan o.
Hmm. Yeah.
Yan lang po.
Mahaya palang maniba nandun.
Ni.
Ne, kaya ba may kita?
Aray.
Ano itong tirang ko rin? Eh, babago na rin to. Dalawa-dalawa. Yung stick na yan.
Dalas na lang ito.
Ha? Tulog ito kanya. Ha?
Kaya ito mababuti niyo asan.
<laughs> Siran.
Wow. Tirang kulo lang din.
Ito pro mo ito.
Hmm? Lagyan ko na ano ano ko.
Oh.
Lumagod na rin.
Hmm, tara pare.
Ini, koron. Yan ko nung babo. Ito.
Bago na pala yan, ah. Ayun po, nakakuha na po.
Hmm. Hmm, malapad.
Malapad, malapad. Papain mo na rin ito.
Oh, andito ka lang pala.
Ay, gusto ko nitong barko rin.
Ito. Ito, dagol niyan. Yun. Dalawa.
Ano ito? Ano yung kin?
Hindi ha. Ito, kurente mo.
Ken, ken. Ken yan. Kaya nga mga pakalikot.
Sabi ko, kurente na ako eh.
Kalikot kaya. Ay, wala oh. Yung pakalikot, lalaki po.
Ito, ito.
Hmm. Hmm. Kaya na pare, dumana na ko. Ah. Magnangkat kayo, magnangkat kayo ba tayo magkatata?
Tara, kita mga ito. Para tara.
Lumitaw na, nawala pa. Ita.
Ito, sa pula ba? Tayo mo laban, tapos yan.
No? Ayun o mga kabida. Ang daming gurami niyan. Ano naman ito? Lapad. Kano lang palang panghuli dun?
Basta mo yun.
Parang Jolly.
Mga pula kitig na pare.
Marami na pare.
Hindi na.
Kaya po yan.
Oh, lapad mga kabida.
Saan pala yung natin lang kaya? Yung ito, kaya po.
Hmm?
Ha? Mangapul ya pa rin kaya na. Sa lang kaya kiyok ng nagapon eh. Meron pang lapad doon.
Ito, tungkol ito. Dualo.
Oh, dalawa.
Dalawa mga kabida.
Kaya kaya kanya kaya kaya gilid tayo parang ganyan.
No rin. Kinaya na lang kaya.
Hmm. Wala.
Narakal yata eh.
May bisa magmasala.
Pareng Dennis.
Oo.
Ha? Ito.
Ay, may kapit.
Ito na po si Bida.
Nag-over na yata.
Marami yata.
Oo, nagkali ng gurami.
Bida.
Na yung napulo namin sa...
Hmm. Ay, marami-rami din. Kaya kala rin kwa. Kalapad da. Ang lapad. Ayun, may uli na naman. May uli na naman po. Oh, may kikitig eh.
Akala ko ay parang awel.
Uy, Ken.
<laughs> Hindi, ano.
Ha?
Ito mo, oh, sa ano kaya?
Pero kala na sila, no?
Hmm. Ninusukan namin doon sa kanal. Oh.
Yun.
Sabi talaga ko. Hindi lang kasi malinaw yung ganun eh. Meron na malinaw yung ganun.
Hmm.
Wala.
Wala pa. Kita mo na eh.
Hmm.
Yun, oh. Yun. Yan, sigurado na siguro yun, pare.
<laughs> Ewan ko.
Nandyan na.
Mahirap, mahirap ano yun.
Tinamaan mo na yan. Ayun.
One zero.
Hmm. Yun. Nakita.
Yun lang.
Uminit.
Yun yun.
Uminit. Yan, galing tayo sa nagsundo mga kabida.
Hello.
Mahirap silang ulihin.
Parang Bel, hindi mo naman. Mahirap silang huliin sa... Pero, eh, nagkalat na sila.
Wala na, no?
Hmm.
Napila na minuto.
Wala ka.
Ha?
Wala na sila.
Atin nakapida.
Hmm, dulo ko na. Hindi naman na magkakaroon ko eh.
Hmm. Oh, okay. Sarap po nito, oh. Halos dumami sila ngayon, no pare?
Hmm.
Dahil marami po sila ng oriente. Kumalat na po yung isda. Oh, yan oh. Naglabo. Kumalat na sila. Oh, <laughs> uy, lapad. <laughs> Grabe yan. Wala na, oh. Yan oh. Naglabo dyan, ah.
Hmm.
Ay! <laughs> Uy, ang laki. Nandiyan pala.
<laughs> Ganyan.
Ba, nakadami ka kagad ah.
Ano namin doon, no?
Ah.
Binugaw namin.
Binugaw niya doon ah.
Binugaw ng panto.
Ayos ah. Ewan ko muna dito itong tubig. Mabigat.
Hindi, yan ako mga ulit itong. Nandun lang yata sila sa dulo, pare.
Doon na sa dulo.
Hmm.
Nakarami na. Nakailang piraso ka na?
Alin? Ang huli ka?
Oo.
Ay, ano na, sampu na, ano sampu.
Ha? Higit sampu na.
Hmm.
Pwede na. Marami-rami na rin palang pangulam yan.
Pwede, pwede ng pangulam.
Kailangan na lukain mo. Tignan nyo mga kabida. Laki!
Uy!
Mga pare. Hey!
Ang daming gumag umano ng sige na.
Nagwawala. Dami pa nila. Apat sila ng oriente. Kaya, kaya mas marami po yung mahuli nila ngayon. Yun.
Galing, bilis. <laughs> Tayo, nakatawag nito. Oh. <laughs> Nagsuot tayo kasi may nag-comment sa atin. Ay, ano? Litaw na po. Laki. Galing. Nagkalat na, nabulabog na ba? Ayun. Nabulabog na. Nabulabog na, na lumabas na sila. Galing. Wala.
<laughs> Pati yun, dami na huli. <laughs> Hmm?
Ay.
Hindi tayo dyan. Dito sa pala.
Hmm.
Sa pala tayo.
Doon, marami nakakahuli ka doon.
Kaya, kaya nasa pinakamaganda.
Mababaw. Dito pala, okay ito gamitin. Na ma sa ganitong madamo.
Oo, pag ganyan. Kaya hindi yung maputik.
Hindi siya hindi siya bumabaw.
Pag maputik naman,
Maputik, hindi ka pwede dito.
hindi pwede.
Hindi ka makakapaglakad.
Hintayin natin yung pwesto natin dito. Siguro natin meron yun.
Oh. Inom ka muna tubig pre, oh, habang nandyan. Inom ka muna. Ayos ah. Tingnan nyo, kakasama lang natin kay Pareng Dennis. Naka-anim na piraso na kagad siya. Mas marami ngayon. Yan oh. Halos sila nakakahuli. Yung si Pareng Abel, mas maganda yung sa kanya. May panty siya.
Dalawa yung panty na yan eh.
Dalawa yung linagay niya.
May nasa doon pa, hindi niya pa inano yan.
Ah.
Pinandaw.
Galing.
Size pala yung size niya.
Sais, ayun oh.
Yung size ng panty niya.
Naggagalawan sila. Yun. Parang meron ah. Maganda yung tunog nung
Oh,
wala. Yun.
Meron na naman po. Yun! Nakakangat na. <laughs> Laki po. Ang dami pala. Kala namin madalang. Kaso nakatago pala sila sa ganyan, no? Masukal na yan. Dahil marami sila na bulabog.
Two.
Yan. Hanggang pa. Kailangan pag uh, kuha mo, kailangan master mo siya kung saan siya gagalaw. Kapag yan, ah, uh, yun, oh. Ayun, oh. Ayun. Yun, litaw na. Ganda, tigas. Tigas. Tumigas. Yan, kailangan master mo siyang kapain.
Three.
Ano yan?
Meron kayong sleep mo.
Yan na, mama. Gaganda na size. Ang lalapad.
Hmm.
Nawala siya. Hmm. Nabuhay. Nabuhay.
Sabi.
Oh. Huwag na.
Ano?
Ayan, ayan.
Saan?
Awan pa. Ayun, oh. Dumulas.
Dalag eh.
Dalag! <laughs> Dalag pala.
<laughs> Hindi ko ina.
Oh, kala ko ano eh. <laughs>
Inaano ko gurami. <laughs> Ay, nako.
Dalag pala eh. Yun. <laughs> Nakakatuwa yun.
Inaanap, inaanap ko yung kulay green ah.
Ah, kaya pala, kaya pala madulas siya, no?
Oo. Inaanap ko yung kulay green.
Hmm.
Yung green na, yung katulad nito.
Ayan, oh. <laughs>
Kaya pala itim.
Grabe naman yan. Taba niya, oh. Parang, ay, laki. Grabe naman yan. Dito ko pala mag, uh, tiyaga-tiyaga. Talagang wala pa.
Ay pa yata. Ay.
Wala. Ayun.
Ayun oh.
Wala na nun.
Mm.
Wala na. Galing, ang bilis, no? Ang bilis.
Dami na po. Kakasama lang natin. Dala-dala natin itong timba. Ang dami na. Yun. Yun. Lutang ka dyan. Uy. <laughs> Nakakarami na yun.
<laughs>
Masaya sila.
Ang mapambenta na yan.
Yung kasama namin kahapon. Naka magkano siya ron?
four hundred.
Uy, uy. four hundred? Oh. Nagtiyaga talaga siya dito kahapon, no? Yung sa atin siguro kung mabebenta. Ay, malaki na naman.
Nasa bundok eh.
Mm. Kung eight hundred lang meron sa atin. No? Mas marami siguro na uli natin sa kanya.
<laughs> Marami. Sa anim na kilo na sa atin ah.
Mm.
Hindi na tayo ng init.
Ngayon, sobrang init naman. Ang ganda pala dito sa tubig to. Wala kang problema mga kabida.
Oo.
<laughs> Hindi ka magkakadali ng kate.
Kahit kape. Usok. Wala. Yun. Yun.
Yun ang problema, mainit.
Yun.
Sinusurbal mo talaga.
Bumula lang dito eh. Wala.
Bumula lang. Wala. Dami. Yun. Gumalaw.
Dito.
Yun.
Oh, wala rin dito.
Wala pa. Yun siguro yun. Yung dumaan dito. May dalag din pala. Kala namin walang dalag dito. Mm. <laughs> Sarap manghuli.
Uy.
Sarap pong mauuli. Ano yan?
Napakan ko lang.
Napakan mo na. <laughs> Oh, <laughs> yun yung kanina. Laglakad. Uy, buhay kasi oh.
Walang ligtas kay <laughs> Pareng Dennis.
<laughs> Galing talaga to.
Napakan.
Napakan mo pa. Yun yung kanina, no?
Hmm.
Talagang
Hmm. Wala na po.
dami. So yan yung tito namin mga kabida, si Tatang Ador. Is binigyan namin ng ilang piraso. two, four, six, walo. Pwede na yung pangulam. Tapos mamaya bibigyan din ng mga kumpare natin yan. <laughs> Yung tito namin. Yun siya yung may-ari dat nung nagpatuyo doon kay parang sina parang Dennis doon. Doon sila ng isda.
Okay na.
Okay na.
Nakakatsaga-tsaga natin. No?
Marami din ah.
Nasa tatlo.
Oo, nasa. Mahigit yan.
Tatlong kilo.
Yun lang binigay mo kay Kapitan, ilang piraso yan?
Siya mga tayo.
Walo.
Wala.
Kulang na isang kilo yun. Oh, ito, ang dami rin to.
Ang dami.
Okay.
Okay.
Uwi na po kami nito. At uh, mamaya magluluto tayo. Hindi na natin makasama sa family kasi gabi na.
Gabi na. Papahinga na.
Pang, uh, pangapunan po namin. Yun, salamat po sa suporta sa amin mga kabida.
Yun, salamat po.
Kay Pareng Dennis, support po natin ano.
Salamat po, Pareng Dennis po. Pag-subscribe and like. Share.
Yan.